Good morning mga kaibigan. Kaibigan, gusto ko lang ipakita sa inyo itong aking uh, pipino. Ito na i-feature ko na ito sinong last uh, two months na yata na yung binagyo sila. Kaya ngayon ito na yung resulta. Kahit paano nagbigay sila ng grasya. Ito yung mga bunga niya. Yan. So, ayan o. Dami no kaibigan no. So, kaya gusto ko rin ipakita sa inyo ito upang sa kaya ganun eh, hindi kayo mawalan ng lakas ng loob na magtanim. Kasi sa totoo lang kaibigan, itong pipino ko na ito, dinaanan to ng bagyo eh. So ngayon nakikita natin yung kanyang bunga, sunod-sunod na yan, oh, yan dito. So ayan oh, ang dami. Hindi ko pa sana ito i-videohan kasi yung oras ay alanganin. Kaya lang kung hindi ko naman bibidyohan kaagad to, ibig sabihin, uh, ma-oversize kasi pagka pinabayaan ko to eh. So ngayon hindi pakinabangan. Pakinabangan naman, kaya lang yung iba ayaw kasi ng uh, malalaki. So kailangan pipitasin ko na siya kaagad upang sa ganun mag-stay siya doon kung anong kalaki niya ngayon. Yung pa rin yung laki niya hanggang sa uh, mapitas ko siya. So ngayon, yung iba dito ano, bakante. Tapos doon sa kabila eh mayroon pa rin. Da, da, doon din sa kabila mayroon din. Yung mga bakante na yan ay hindi nakasurvive doon sa bagyo. Kasi ginawa ko na lahat ng paraan pero wala tayong magagawa. Talagang ganun talaga ang magsasaka. Dito, yan o, papakita ko sa inyo. Kasi yung, ito papakita ko sa inyo mga guys, no. Kapag hindi ko papitasin itong ganito kalaki, ibig sabihin, ano to eh, mag-oversize na lalo kapag hindi ko na pinitas ngayong oras na ito. Katulad nito, yung dalawa kasi nito, nagpitas kami kahapon, hindi namin nakita. Ngayon lang namin nakita. Ngayon ko lang ito nakita. Eh, timing naman na pwede pa naman. So kung ayaw naman bilhin, mahilig din ako sa pipino. Kaya sabi ko, i-try ko muna ibenta. Ngayon kapag hindi mabili, gagawin ko dyan is, eh, dadalhin ko sa bahay. Kakainin namin ng pamilya ko. Kasi mahilig din yung mga pamilya ko ng pipino. Kaya nga, naging interesado akong magtanim ng pipino dito sa garden ko. Yan ang nakakabit sila lahat. Ang dami. So, wala naman tayong ibang pasasalamatan ito. Unang-una kay Lord. Number one yan. Tapos pangalawa, yung kayo na sumusubaybay sa akin, na isinishare ko sa inyo palagi itong mga ginagawa ko upang sa ganun eh, kung gusto nyo naman magtanim din na katulad ko. So, thank you. Kung masundan naman din nyo ako. At unang-una sa lahat, kung sana naman, kung nagustuhan nyo yung video ko, eh mag-subscribe naman kayo. Kasi gusto ko talagang lumago din yung aking YouTube channel na tungkol dito sa aking mga ipinapakita sa inyo. Unang-una kasi mga kaibigan, kaya ko pinasok itong pag-upload ng mga YouTube na dito sa YouTube ko. Dahil sayang din naman, ang gaganda naman kasi ng mga fini-feature ko sa inyo. Kaya sana subaybayan nyo ako. Ito, lalaki oh. Ang laki talaga eh, no? Yan pa oh. Ang dami. So kahit balik-balikan natin sila, no? Kasi kung tutuusin, dapat ko, ang gagawin ko dito is, hindi ko dapat ito i-delete sa cellphone ko eh. Alam niyo kung bakit? Kasi ito ay nagbibigay sa akin ng kaligayahan eh, no? Na kaya ako nagsisipag dahil nakikita ko yung resulta ng aking gawa. Ito na sila. Kaya, so ngayon, akong ito ay nagpapaunlad sa atin, no? So, ayun dami, oh. So, thank you, thank you. Ang pasasalamatan ko dito yung number one na viewers ko, yung uh, Indonesia, uh, Vietnam, Taiwan, uh, Vietnam, meron din yan Vietnam. So, Japan meron din. So, lalong-lalo na sa aking uh, bayan na Pilipinas, uh, aking bansa na Pilipinas. So, thank you Philippines para sa inyong pagsubaybay sa akin. So, sana makakabigay ito ng inspirasyon sa inyo dahil napakagandang pagmasdan, no? So, thank you, thank you. Thank you, thank you.